Mga produkto kini sa Said Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Bilin. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Bilin.
Kini akong problema tungod ni sa kadanghag sa akong bana nga nakasa na hinuon ug kung unsa nga sa ingon ini ang nahitabo.
Ay, pre, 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 salamat kay nakita kita taon dito palitan na sa tanong taon. Perbida. <clears throat> Ay, kantahan na to ako asawa kay mura luya taon kay na luoy kay ba. Ah, na agian na ba taon taglino niya luoy kay ako asawa mura na siya vertigo. Kantahi pre. Pedro. Uy, noon sa mga luoy kay tingog tingog.
Di ka mo tingog, di ka mo tingog. Tingog, tingog.
Ge, kantahi ba pre. Ge, samtang ni ata dapit sa way pultahan.
Wala mo mag-unas linog linog eh.
Wala.
Nawahi mo.
<laughs> Wala namin nilinog-linog ni ba.
Ang babae pag pinamahal, may kusunada, ayaw-ayaw.
Kada. Pagpanayang dalaw ay nayaya mo, huwag mong
galawin, adabog-dabog. Huwag mo
suyuin ay namamatol. Pag iyong iniwan, hahabol-habol.
Mayroong bata kong niligawan, laking aking pinapalit ng bahay. Nagtatabon, ayaw malapitan. Kung may pag-ibig ay di ko malaman. O ang babae nakabungtagon, naluloko ba sa gusto sa buhay?
Daot kayo. Sige.
We are the world.
Ha? We are the children. We are the ones who make a better day. So let's start giving. Choice will make it. We're saving our own life. It will make a better day. Just you and me.
Oh, hi, hi.
Hi.
Hi, inyong balay.
Ah.
Hi, hi. Hi, inyong hinayhay.
Kawato di mo.
Hi, hi. Hi, inyong hinayhay.
Okay. Day! Ay, taglakaw. Ano ilata kay para. Day, Belen! Day, day, mo ipapalit anong day? Ko yung dako ri akong migos Pedro taon. Kita dito sa merkado taon.
Ah, mga ba, kadiyot man ako.
Pati day. Pagkutaw niyang doon pipi tabliya day. Kaya ito ipainom Pedro.
Sa chicks paborito.
O, asa namang tanom?
Ah, di ra dayo.
Mao ni?
Oh, day.
1,600 akong palit niya kanira. Asa na yung kaang ani?
Ha? Kaang? Ah, kuan maguday kanang Nahuog ang kaang day.
Naunsa oy? Kisa may naghug sila? Uy, pabayrin nila ha, pauli eh.
Pedro. Ah, di naman pwede bay. Ah, Di na pwede day.
Unsa di pwede bay? Nayabag naman ka oy.
Ang day na ko, nabay na ko, na day ta to. Di pwede day oy kay ako man kabuak.
Huh? Okay ra. Ah, unsa?
<laughs> Kataunon, kataunon.
Ina kog karaan kay labayon ti kay ning kumo na ko nga murag binangkal. Ingna ko karaan.
Day, day, day. Kuan magod ka nang.
Ikaw din nakabuak di ay.
Ako rin, sorry, ko
Danghaga gid mo tuloy oy bisag unsaon ka oy naunsa ka man.
Disgrace, man gud day. Disgrace.
Ya unsa man na ron? Asa man na nimo itanom? Naunsa man ni siya, pulos man ni simento ato palibot dire. Ay magnaa po tatay kaang.
Ah, pagitala na to, gipulis kang day.
Pagitay dito. Kapoy nimo. Mamatay kay na akong tanom tulyuha ka. Ikaw jud akong ilubong.
Huh? Bangko na. Ano tong ako? Ang tanong may namatay niya ako'y mapagkadibungko kuya tao na
Hilom dia, hilom, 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 hilom ha. Pangitay na katamnan ha. Pangitay gyud na tulyuha ka. Kini akong bana, grabe kadanghag. Grabe gyud tatanga. Tanga o danghag ba ni siya? Unya to.
Pre, kanot. Kakitsa mo ni baboy, pre.
<clears throat> Ah, pre, ako ni pre.
Muy kag baboy, pre.
Oh, ako ning pabatnan pre para sa akong umaabot na birthday pre. Oh,
Jawa biliban ako mo, pre.
Oh, di.
Imo gid gipangandaman nimong birthday.
Oh, pre, kay ika-50 ko ni nako pre. Boundary na nas usa ka gatos pre.
May nun, pre. Kano sa itong birthday na mo, pre?
Kuan pre, karong Nobyembre.
Ah, unsang pizza, pre?
November 1.
Ga!
Murius, kurata man tani mo apel oy. Mano ka?
Sorry, sorry, pre.
Ano man di Nobyembre 1 di?
Kadungan di mo sa kong nanay, pre.
Ha? Unsa kadungan pre? Pagchorya pre.
Dungan lagi mo birthday. November 1.
Oh.
Huh, imo birthday, di ba?
Oo.
Unya kay adlaw sa nasa kong nanay, pre. November 2. Ah, November 2.
Oh, no.
November 1. Kay nabalhin naman yung birthday kay patay naman tiya.
Oo, kay klaro pre oy.
Pre, suha ya taon ni mo eh, Probida.
Uy, pre, ikaw na, pre, Tulyo.
Oh, ako taon. Dalingi ako dire.
Eh, wagi, ikaw gid pre. Sorry, pre.
Ano di mo kaklingi?
Sorry, sorry, pre. Di ko kalingi. Okay.
Ngano di ka kalingi oy?
Ang kuan na ko isipnik.
Naka-spitnik. <laughs> Probida ni mo ha?
Hindi na kay pre. Di ko kalingi, pre.
Probida no. Abi nimo, luoy taon ko nimo pre. Abi nimo, na ako'y pakape nimo. Makaingon taggaba, mayra.
Ah, huh? Pre. May kalagot ka na ko, pre.
Maoy, lagot taon.
Yan ano yung magagmayo ra.
Ay, kuan be pre, kuan kaning dili pre, ang ako gingon nimo. Akong ingnon si Mayra. Mayra ba?
Ah.
Silingan na to. Ako ingnon nga mao ni nitabo nimo, may spitnik ka.
Mo ba, pre?
Ah, mao. Dili ka to, dili nang kuan pre kanang DJ.
Oh, DJ, pre.
Dili na- Dinagkong gaba.
Ah, grabe. Kino mo, pre.
Recorded by SPLANDER GAMING.
May pre nga, let's see each other. <laughs> Bita pre.
Puros nagatas, litsi sa.
<laughs> Bita pre. Kakita mo na.
Kaya naman ha? Nganong dahil nakita ta? Ha?
Kuan pre. Kanang si pare Kanot ba?
Nakita mo?
Oo.
Di ba?
Nakita mi pare Kanot pre nga nagkuha siyang baboy nga gipabuhi ba?
Ya.
Pre. Happy din mi kalag-kalag pre no?
Oh, hapit ah. Sunod buwan. Ano man?
Pre kanang adlaw sa kalag-kalag. Dako kay nagselebrasyon pre. Kay di lang adlaw sa mga patay kung dili. Adlaw po di pare Kanot.
Ah, matay sa kanot.
<laughs> Sa pre, dugay ginapatyon.
Oh, ba?
Gahi kay patyon pre.
Lahi kina pati re.
Oh pre, ug kato ding baboy nga iyang giguroy-guroy para dito siyang birthday.
Ha, o amab.
Si Huamab.
Mauba. So,
Oh, pre, pre. Duha ka baboy iyang gipanganda, iyang giandam pre para siyang birthday. Ingon ba siya nga ibitado tang tanan mga taga barangay? Huh? Tanang barangay ibitado niya.
Sa na istorya ko yawa sa ni duha ka baboy nya tibok barangay mga on. Kulango na oy.
Tako kuno kay baboy pre, murag lipante ka ka.
Grabe sad. Sa mga baboya ha? Na mo unsa man na anay o butakal?
Basta baboy lagi pre. Ug ikaw kuno, ikaw, ako, si Pare Patok, si Senyor Pedro.
Pedro.
Senyor Pedro ba? Senyor Pedro.
Ah, gano'n.
Pedro ka ng kuwan ba? Manok ba?
Pedro Kalungsod?
<laughs> Dili, si Senyor Pedro ba? Itong Oh, Rake.
Ay, Pedro Roque. Ah, ngano man?
Mga espesyal matanggis, pre. Kay kita na may suod niya.
Ha? Bida. Mao nga karong adlaw sa binatay, naay mag-birthday. Usa ka buhi. Probida.
Oh, mao na, pre.
Probida, no? Baya, no? Di ka nang dili ka mamangon mga patay taon na pre.
Ano naman, pre?
Kuan, mamangaw sa birthday ni Pre Kadut.
Bangag sa ilo.
Uy, hala. Hala, nalimot man ko sa tanom nga akong gipalit. Uy, nabubuan ba ka tug tubig? Ako sa taas, be. Ay, salamat. Buhi pa di ay. Abi na kong nalaya na. Oh, unsa man ni gisudlan sa tanom? Di man ni kaang plastic man ni. Kung napay gunitanan sa kamot. Unsa man ni kuana uy nga mura man tasa nga dako kaayo niya lapad. Hinampak. Hala, uy, mao man ning ako gipangita gabi. Eh. Alam mao gyud ang amo man ning arinola. Huh? Kanahan gyud ning akong bana. Tulyo!
Aray! Unsa mo?
Kanahan gyud nimo, uy, kanahan gyud kay ka. Hilom ha, hilom ha. Nabaw kog pinangitas atong arinula gabi. Imo na gihimong kaangoy.
Bida sa taon, oy, wa mo kita taon kay bilisod pa kay ang buo na to, ang taang taon, ang balde, probida, wa man yung buslo taon ng baliha.
Unya ko arinula na buslot ti ay.
Ah, day.
Wa tulyo, wa.
Ay, naunsa og nibaw ka bag unsa nang tanuma akong gipapalit nimo ha? Unsa nang tanuma?
Usap na.
Sultihan ta ka kung nganong mahalo ng tanuma. Grapes na hanggaw, grapes na.
Oh, lami kay day. Sa idig mo nga na, lami kay sagol man nimong ihi. Butang ito nag-ihi para manindot kayo.
Mukaon ka anak, ibutangan man nimo kaang ha.
Kaon ulit na
Ang kaang imong gibuhat ato mga arinula.
Kana ba grapes? Kaon ulit na imo na unsa na.
Pa di ay kaparaw gid mo utok.
Ay, balhin na nato day, balhin na.
Hilom hilom. Wag kay buot, sa unsaon ka wag kay buot, ikaw ray bugo nga way buot.
Ah, grabe, double impact man.
Sa double impact.
Muray murag ang ako mo naigo sa wag tuo ba, murag tampalong wag tuo.
Nganong wag tuo man?
Ang ingon ba ka nga ako ray bugo nga way buot unsa man day na?
Ano man? Naday bright ka way buot. Basta wa kay buot.
Paitas ni boy, abot lang nimo taon oy, Belen.
Oh, unsa naman, Belen?
Ay, kanang matasing. Kay numdum ka adtong nagpa-picture ta ma kadto ganing pag-birthday nimo.
Nga naman.
Akong gipadak-an baya ma. Unya gipalitan ako og kanang mahalon nga frame. Dito ko gipalit sa SM.
Uy, mao ba? Niya, gwapa ko adto pagkakuhaan na.
Ay, syempre mo, uy, ikaw na gud na gud. Tanang picture na to akong gipilian man, nga nakatoy nindot yung kaayo.
Ay, mao ba?
O ma, nya mao na akong iregalo nimo sa Pasko.
Oh, asa man na kay excited naman kayo kung tanaw.
Ah, sige sige kadito ma ako ipakuha ma. Tulyo, dong.
Day.
Kuha ra na akong frame namo ni mama nga nasa kwarto nato naa ko sa kwarto gibutang nato. Nas kilid parador akong gipasandig. Kuha abi palihog dad dire.
Okay day, no problems.
Nahibaw ka ma pilay gasto nako pagpa-frame lang adto.
Pila man nak?
Hala, almost 10,000 ma.
Mao ba? Wow, kamahal ko.
Oo, ma kay nindot kaayo pagkakuha sa picture niya ang frame mahalon gyud nindot.
Ah.
Oh,
Ay, hala. Unsa man ron?
Tulyo unsa rong nabuak yo? Siwa!
Uy, Belen, klaro ha to basig unsa to nabuak.
Tanan na ato ato na. Unsa man to ni kagay kay Tulyo?
Ah, ko anday kanang
Dako kay kagay. Ah. Oh, Tulyo. Unsa ni? Unsa ni giputos og panapton?
Ko kami tanong na ano.
Kadiyot kadiyot agad to ni gipakuha na ko nimong frame.
Oh, day.
Mao ni nabuak.
Oh, ah.
Ang frame. Ang frame maninabong mama.
Uy, naunsa gud ning gagway nako, Belen. Miburot malagi ni ako naong.
Ngano man ni Tulyo?
Naunsa man taon ning naong nako dinhi oy. Naunsa ni Tulyo?
Ngano ni Tulyo?
Nahulog pagkuha nako.
Recorded by Splander Gaming.
Bisag unsaon gyud ka Tulyo ha kadanghag gyud kang dako tanga gyud ka.
Naunsa ning akong naong, Tulyo? Nganong nahiwi man eh?
Natural man ang mahiwi, ma.
Unsay natural?
Ikaw ba'y mahog, di ka mahiwi.
Hilom di ha, hilom ha. Ang ka bisag unsaon.
Day, day.
Ikaw gyud makahurot sa tanang mga butang nato dinis ato.
Day.
Danghag gyud kang dako wa kay buot. Sunod ha, bitbitan ng itlog nimo ha.
Ah, gano'n ba day?
Parang matagak di mabuak.
Oo, para mapusa ng itlog nimo.
Oh, mabuak ko na kay kalingawan, magabi eh.
Sige.
Ano? O sa may imong kubot-kuboton, ugay-ugayon, kung mabuak ne.
Ay kana imong nawong.
<laughs> Samot, samot na samot.
Pertig yung bisita niya kung bana lagi katunga sa akong mga butang nga buak tungod niya, tungod sa iyang kadanghag. Unya miabot ang adlaw sa minatay didto nami sa birthday ni Pare Kanot.
<clears throat> Dali pre, dali pre. Dayon mo, dayon mo. Ugayo rin mo eh. Ano ba mga mo?
Ah, pre, nagpalit diha tao. Ha?
Oh, no. Oh, di mo dali kaurot kay dako kay nang babuya. Nabalik kong kawayan ng butang na na.
Mo ba?
Oh, pre. Sige, sige. Oh, sige, sige na, pre. Laos mo dito sa may lamisa. Ha? Kuha mo na plato. Kanang feel at home.
Eh, salamat. Salamat kay pre, salamat.
Dali na tuloy uyo pa ka mahuman dihang kuha.
Ah, kadiyo tayo magkuha ko litson. Ay, una dito ka. Kay kuha na ko litson kanigusok.
Hala ka! Patay ka tuloy naong ang lechon sa sahog. Patay ka ka magukukal ang nagkuan.
Ang naong nahiwi na eh.
Naunsa man ang litson ako, pre?
Hala, patay! Pagkadanghag yun nimo, giunsa man na nimo animal! Wa ko kay ba kung unsa akong buhaton ini akong bana atong higayon na gyud oy kay sa tantong lungi niya sa lechon no nahug hinuon gikas na misa. Suko kay namo iyang kumpare kay wa na ro siya laing sudan kato ng lechon. Ako na lang taong gisaaran nga bayran ako ang lechon. Mao kini problema nako kung unsaon ko ni siya. Iya pag ka ning kinaiya nga murag lihok kaayo ba. Dili gani mag-amping sa iya mga lihok bitaw. Danghag kay bisag unsaon. Unsaon ko ni siya? Oy, unsa man kamo ang pasultihon? Belen.
Okay, ang sena nato karong adlaw Belen.
Si Inday Belen, Ate Pres. Oh, ang problema ni Ate Pres, kuha ni siya Ate Pres kanang siya pangalan na kanang iyang bana ba danghag.
Danghag.
O daphag ug utok ba? Na mga murag way karo ba kanang handap ba? Oh, mao na nga, kanang bisag unsa gisugog tanom buak ka ang. Unya ya kuag nya ya kuag basta unsa basta mga buak ani last nga nahitabo Ate Pres nag party sa ilaha gikuan siya sa iyang kumpare Tulyo. Parikanot si Tulyo giibitar ay sus nagkuha siya gusok Ate Pres paglangkat ya tagak bitaw ni tibukin na
<laughs> Luya sa inasalo.
<laughs> Nahiwi ang baba.
Oy.
Ang frame siyang mama og gikuha niya ay bilin nahiwi ang baba siyang mama kay natagak buak. Dismil ba gasto?
Abi nimo- Doon ay panultihon ani Gulyata. Bisit og kamot.
Ah, ina naman natin Pres no. Kung mananom ni siya dito kamatay.
Uy, kuan ba kanang kuyaw ba iyang Bisit og kamot ba nga ug dunay kuptan mahagbong.
Oh, di ka buhi ano mo di balas. Tagak.
Oo.
Ngano ka ana dunay tao ana.
Oh, dili mahagbong dagma.
Oo.
Oh, ana ba? Bisit gid siya. Bam! Ah, para nako Ate Pres no kanang mag sa iyang asawa di lang tana pinana nga mga parti-parti iyang asawa. Bati sa kay iyang asawa may mo-serve niya. Amo pa na kuha kay siya no.
Oo. Okay ra man tingali.
Ha? Okay ra ba Ate Pres?
Okay ra kay asawa man.
Oh, gusto bagay no. Oo. Pero bam, eh, ari bam be, istoryahin ni unsa ni siya.
Ang natay ipaambit ni tungod na iyang kahimtang Goliath.
Sige.
Lucas 14, versikulo 10. Apan, kung dapiton ka, adtuhin on lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo muduol og moingon, higala, balhin nga rin sa pinasidunggang dapit. Sa ingon ini, kapasidunggan ka sa tubangan sa tanang dinapit. Ang kuning gibasa Goliath tungod kay sa nitabo nga nahugang litson, kuwang siya kanang gitawag og table etiquette.
Ah.
Oh.
Og ikaw pa ni bam, kuyog pa ni sa imong kuan.
Oh,
Deduction na.
Deduction dayon oy. Oh.
Tiba ka tibok. Tibok inasal tagak.
Dili gilabnot ang guso. Unya gahi.
Gahi, gipugos gyud niya.
Pugos siya di na.
Mao tingali na usay mo
Ngisi ang inasal pagkabunda ko, ngisi ang inasal.
Mao tingali na usay mo atenta og kanang mga party at press nga ang mga waiter mao mo hiwa.
Mo serve.
O mao mo sandok.
Batak, oh.
Oh, kay dasma ka mas ginawa.
Kay magmalusi ka nang mag-inulugay mo glaksi sa guso.
Ah, tinuod sa na, Ate Pres.
Magkatuwa daw.
Gamay ra sa takinan na kinasal nga ang
Tinuod oy. Kita gamay naman lang kita kinanan diyan sal.
Ang akong taon sa inasal kana ra man panit.
Ako kabantay gyud ko nimo Ate Pres. Panit, gusok, usak buok. Mao ra na.
Oo, mura na akong kanon.
Oo, eh, mo ana ra ka do tagay ko gusok dong, gusok usak buok. Mao ra ja gamay panit. Pre-preyo na ta, di pre sa una Ate Pres nga kami tigili sa una katong tiil katong dunggan.
Kana nga nang
Di ka makaon ko ginasal karon Ate Pres di. Bam, unsa bam?
Kana ingon anang mutambong og mga ingon anang mga okasyon ba kanang magdaog plastic. Kuyo mo ni makataga ko ina sa kay mohas magdayon og dili bantayan guro.
Tinuod oy.
Ay, dito Dito ko igaagawa.
Sa tuyoy.
Kuyo di era ba ta? Dito ko igaagawa kadag plastic ni ana pa nga. Uy kapitan sa duke sa mig uno diri oy puro man ni bukog. <laughs> Kin kapitan. Taga di sa mo magdapit ninyo oy.
Nga kapatawa to. Gamay ra man ta buka.
Kato mas grabe ito sa mahug bam. Kato pag istorya tigil mo mo pita. Mas grabe ito. Mas grabe ito.
Okay, kanang unsa nga na yung dapat og kanang naatay kanang pamatasan bay labi na sa lamisa kay kasagaran baya. Parehas na ako kanang unsa nga ni yung moadto kadtong gidako dito ni kaning sikat nga mga restaurant diha kay ang katong MC ako siyang birthday pagkaugma mag-meeting may mag-briefing mo dito tanon ako sa mga sudan ko kailaan kay kita ra may papili ko kadag ko basta ko sa nakalimot ko kadto rin ko tsara gipamutang serving spoon.
Serving spoon.
Dapat ko to sa kung kuan lingkuranan no wow ko oy.
May gani deductionan.
Direksyon ka unay bam.
Tagko ko tagwa Tagwa tingangani ko kay ko saraha oy.
Table etiquette.
Bitaw tinuod bitaw na.
Sandok tos paklay imong gida.
Oh.
Kadtong gingon nimo Goliath nga kanang ang kamot kanang sana di ma Busit og kamot sa katong yun.
Kungkong. Ah, bisit, oh, bisit og kamot.
Kato mamamatay.
Inig tanom mamatay dayon.
Oo.
Mao na inana bam, di ba? Kanang way hinungdan kamot ba? Dili ka buhi ang tanom, di ba?
Natinga ko siyang buntag lang.
<laughs> Ngano na imong kamot?
Wala na akong lawas.
Taglain.
Wala na akong lawas. Ay, Papada ko na kupti kapag tanong na, buhi man da.
Ah, ngano man?
Salamat ka padagan ng tuluman nun.
Kung ako ang pasultihon.